Hello guys! Magandang tanghali sa lahat! Gagawa ako ng palaman sa tinapay. So ayan po yung gagawin ko for today video. Gagawa tayo ng palaman sa tinapay. Uh, while nakabilad yung aking dough sa araw, binilad ko sa araw mga guys kasi yung temperature dito sa loob ng bahay is malamig talaga. So doon po kasi sa labas mga guys is medyo mainit siya. Kaya ayun, binilad ko siya sa araw para mag-raise yung ating dough. Kukuluan ko muna para matunaw yung ating sugar. So, nilagyan ko siya ng cocoa. Siyempre, lalagyan ko siya ng uh, ating corn flour. Then, lalagyan ko siya ng chocolate chips. Mamaya lalagay ko yan siya. Tunawin natin. Then, lalagyan ko siya ng cinnamon. Then, ito guys, may gatas na siya. Nilagyan ko siya ng milk. Then, condensed milk. Then, nilagyan ko siya ng cocoa butter. Then, sugar. Masarap. Mamaya ko siya lalagyan ng cornstarch para lumapot. Lalagyan ko siya ng cinnamon. Mm, konti lang. So, ayan guys, lumapot na nga at natunaw na po yung ating cornstarch. Kasi ang ginawa ko guys, uh, hindi ko na tinunaw yung cornstarch sa, sa cocoa or sa, sa milk man lang. Diniretso ko nalagay dito. Pero, ayan, natunaw naman na siya at kumulo na rin. At malapot na rin po. Kunting mikos-mikos pa. Okay na to. Pwede na to.